Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Trending ang latest picture ni Stephen Curry matapos itong makita ng mga fans sa batak na batak ang katawan. Malaki na ngang in-improve ng katawan ni Steph Curry, mga kaibigan. Kung naalala nyo nga, ang kanyang unang MVP season ay payat pa talaga siya at medyo totoy pa ang kanyang katawan. Ganun pa man, sa series laban sa Cavs sa finals, kahit na nagwagi sila ay nagkaroon nga ng problema si Curry sa physicality ni Matthew Dellavedova at sinundan nga ng mga teams ang formula na ito kung saan talagang idadaan na lang nila si Curry sa pisikalan. Babanggain nila ito, hahawakan, hahatakin, tutulakin at iba pa. Dahil ang problema mo nga kay Curry ay nagsisimula kapag binitawan na niya ang bola at umikot-ikot na siya sa loob ng court. At napagtanto nga ni Curry na kailangan niyang gumawa ng improvement. Kaya naman dahan-dahan nga niyang inangat ang kanyang muscle mass at nagpalaki ng katawan. At ngayon ay kapansin-pansin ang pagkabatak ni Steph Curry. Ang 37 years old ay matanda na nga para sa NBA, subalit mukhang nasa kanyang physical prime pa nga si Steph Curry ngayon. Biro nga ng iba ay malamang bigla itong sasailalim sa random testing ng NBA para sa PEDS o Performance Enhancing Supplements. Ganun pa man ay patunay lang nga ito na committed pa din talaga si Curry na mag-perform at a very high level kahit na 4-time NBA champion na siya, 2-time MVP and all-time leader sa 3-pointers made. Para ma-achieve mo nga ang ganitong klase ng improvement sa iyong katawan ay hindi lamang disiplina sa pag-exercise ang kailangan mo, bagkus pati na din sa pagkain. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay mapunta naman tayo kay Joel Embiid. Matapos sa magkakasunod na mga injury sa tuhod, anim na surgery sa magkabilang tuhod in less than 11 years to be exact, sinusubukan nga ni Embiid na iligtas ang kanyang basketball career. Ngayon nga ay makikita si Embiid na nagbawas ng timbang. Kapansin-pansin na mas payat na nga ang kanyang mga braso. Ang pagbawas nga ng timbang ay makakatulong sa pagbigay proteksyon sa kanyang mga tuhod dahil syempre mababawasan nga ang impact nito at bigat na kailangan tanggapin mula sa upper body. Ganun pa man, bukod nga sa timbang ay isa nga si Embiid na big man na kung maglaro minsan ay parang guard. Madalas nga siyang gumamit ng mga Euro step na matinding pressure ang binibigay sa tuhod sa ginagawa nitong sudden shift ng direksyon ng katawan. So bukod nga sa pagbawas ng timbang, kung nais nga ni Embiid na makapaglaro pa ng at least few more years ay kailangan niya din nga ibahin ang kanyang style of play. More on the safe side nga dapat siya ngayon na hindi gaanong shifty na parang guard. Kaya naman ngayon nga ang tanong ay kaya niya pa din ba kaya na maging isa sa mga pinakamagaling na player sa NBA kung iibahin na niya ang kanyang style of play na magpe-play safe na siya? Bukod dyan ay mababawasan din nga ang lakas niya sa pakikipagkaldagan sa pinta dahil sa pagbawas niya ng timbang. Kayo ba, mga kaibigan, ano ba masasabi niyo tungkol dito? Sa palagay niyo ba ay dapat na lang na mag-retire ang former regular season MVP Joel Embiid?